Hi. Hi everyone. Hi guys. Balik na pud kog video diri no. Kay nagluto ko og man sinabawang manok. Hmm. Ang sudan sinabawang manok. Nagahi kayo. Hmm. Sinabawang manok nga gahi kayo, niluto sa kalayo, kahoy ang sugnod. Napay sobra oh. Hmm. Darang sobra. Hmm. Mana. Manang sobra sa mga sud sa manok. Kaputing gahi ah. Gaba. Dugay kay dugay kay malata. Ginoo ko. Takloban na to kay kaon og iring, no. Ato ni kay basin humok na ni. Akong manok dire. Ginoo ko. Kapit na, gamay na lang kulang guys. Malata na. Atong tilawan guys kung lami ba. Lami lami day. Halang. Hmm. Nilat ang manok sa kalayo. Na. Muna among sudan, nilat ang manok sa kalayo. Ang butangan og pitsay. Nga gahi pa kaayo. Pastilana sa pagkaon na na karon. Napud kong iro dire. Mm. Iro ra kong kauban dire oh. Nara mo iro. Tuknoy! Ta, aw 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 dira oy, mura kag ano ha. Paabot ko kuno.